Ilan nga ba ang isla ng Pilipinas? Ang buong isla ng Pilipinas. Karamihan sa atin, mga Pilipino, hindi alam kung ilan ang isla ng buong Pilipinas. Dapat alam natin to dahil tayo ay mga Pilipino. Dapat alam natin ang nakapaloob sa ating bansa para hindi tayo mapahiya kapag tinanong tayo about Philippines, di ba? So ito mga langga, ang bumubuo na isla sa buong Pilipinas, 7,641. At ito ay binubuo ng Luzon, Visayas at Mindanao. Dito nakapaloob ang mga isla na 7,641. So, dapat alam natin ito mga langga, sagutin kapag tinanong tayo. Tandaan, lamang ang may kaalaman, sabi nga, di ba? So, yun mga langga, ito yung mga bagong content ko tungkol sa Pilipinas. At least ito ay may mapupulot tayo, di ba? Sa tagal kong naghanap ng magandang content at mapag-aralan, nag-research ako sa katagalan at pinag-isipan ko to. Nakuha ko din ang gusto ko. At ito na yon, ang tuloy-tuloy na i-upload ko sa aking YouTube channel. Magandang araw mga langga. Ito ang inyong mistisang langga, Razel Lantaco. Welcome back to my channel mga langga. At paki-comment kung ano ang gusto nyong malaman sa ating bansa. Okay? Bye-bye. Hanggang sa muli. Paalam.